Maayong hapon. Maayong hapon, guys. Gibutangan nako kuan ni akong batong, guys, trellis. Trellis sa kamatis atong gibutang kay para makuan siya, guys, oh, na siya bunga, na siya kuan dira, guys, na ay na na siya bulak, namunga na ni, guys. Nabunga na na atong batong, guys, oh. Na na siya bulak. So may kay namo namunga na siya, guys, naangay day siya dinhi. Kay dito sa pikas nga akong gibutang. So mao ni karon, guys, ato ning pantukuran dinhi oh. Para pag mulabong siya na siya katayan. So yun guys ang atong batong. Naay isa ka punuan dito sa pikas, tambok gihapon, guys, pero kuan wala pa nagbulak. So maay ni guys kay nakabulak na, guys. Kuha nato ni siya og dahon. Wala man ko nakadala og kuan ay kanang ay magkuha sa kog cutter, guys. Kakuha na tayo ng cutter. Kuha natin siya ng dahon, guys, para ano dili siya mag ano magtabon. So yun guys, kinukuha natin siya ng dahon para di siya magtabon. Oh. Yun guys, oh. Diya lang sa kuan guys, kana lang diha. Kay kuan man nagtabon naman siya kani diri. Ay murag mubulak pa siya, guys, at least na pa siya makaon. Nay makaon. So yun guys, oh. Kani oh, nagyelo. Yun guys. Kinuha natin siya ng dahon. Para ano. Oh, hindi na kay siya ano labong. Wala, nagbunga na siya, guys. Manong hirag man ni oy. Manong hirag man ni. Hirag oh. Ito na siyang eh, i-post. Idasok pa jud. Mm. Para di siya mulupad, guys, pag naibagyo. Mm. Unya kay naman siya kwan dito sa pikas, guys, oh. Wala na pa siya bulak, guys. Ay, nagbulak na gud si batong. Mao na lang ni atong batong, guys, din dito sa pikas. So limpyo na na iyang punuan o walay dahon. Sa man ni dinhi. So yun guys, oh. Kuha na tog batong oh. Hala. Kuha na siya, guys. Di na siya labong tan-awon. So kuan man gud guys nami ano tropical depression. Another bagyo mo maigo sa Florida, pero kami kuan lang ni kanang murag hinungaw lang ba, pero kusog lang gihapon ang hangin. So Wala ang mga tao diri, wala wala ra kayo. Wala ra kayo nahadlok. Kay kuan man mi kasag kanang bihira lang mi magbagyo diri guys. Na mi maigo jud mi sa bagyo pero kuan kasagaran mga kuan lang tropical depression. So yun guys, oh, dinhi ra tataman guys kay mag-ulan na, naghangin na oh. Salamat sa inyong mga suporta guys. Bye.